Kamusta mga master? Mainit na mainit pa. Pinoy walang awa na binugbog ang undefeated Japanese boxer sa mismong teritoryo sa Japan. Ito lamang pong July six, two thousand twenty-four ay lumipad nga po patungong Japan ang kababayan natin na si Michael Kazama na may ring record na ten wins, ten knockouts, two losses at isang draw na lumalaban po ngayon sa featherweight division. Ito po ay upang harapin ang undefeated Japanese boxer na si Kota Kaneko na may ring record na five wins with four knockouts. Alam nyo ba mga master na napakataas po ng expectation ng mga Japanese sa batang si Kota Kaneko, kumbaga matinding prospect po nila ito sa featherweight division. Kaya naman mga master ay gulat na gulat nga po ang mga Hapon na masaksihan po nila ang walang awa na pambubugbog kay Kota Kaneko ng kababayan nating Pinoy na si Michael Kazama. Hindi po kasi ito nakaporma sa kababayan natin. Mas mabuting panoodin nyo na lang po naging bakbakan na ito mga master na kung saan very satisfied dahil nakakaawa po ang sinapit ng Hapon at syempre sa wakas muli na naman po tayong nakagante sa mga Hapon.
フィリピン共和国出身、現在のランクはフィリピンフェザー級だいはちい、マイケル・ジー・カスタマー。
Justin Trinidad, pagtapos po nito, i-end live ko muna, tapos re-relive ko na lang po ulit. Okay po. Shoutout sa Erson Trinidad. Mabuhay ka hanggat gusto mo.
Ito mo na yan, ref! Kawawa yung boxer! Uy! Uy! First round knockout.
April thirty, taong dalawampu't libo't twenty-four, may isang Japanese boxer ang dumayo sa ating bansang Pilipinas. Ito ay upang subukang agawin ang titulo ng isa nating kababayang Boholenyo na si Reggie Suganob, na kasalukuyang may hawak ng titulong W B O Global Light Flyweight Title. Sa mga di po nakakakilala kay Reggie Suganob mga master, isa po ngayon si Suganob sa pinakamatindi po nating prospect ngayon sa division na Light Flyweight. Meron po itong kartada na fifteen wins with five K Os at isang talo pa lamang po. twenty-six anyos gulang pa lamang ito at anim na taon pa lamang po ito sa professional boxing, pero title holder na po ito ngayon. At sa taong twenty twenty-four nga po mga master, sa di nga po inaasahang pagkakataon ay isang Japanese boxer nga po ang nangahas na dumayo sa ating bansa upang iuwi ang titulo ng ating kababayan na si Reggie. Di rin naman po basta-basta ang Japanese boxer na dumayo na ito. Alam naman nating lahat na sa panahon po ngayon ay iba na po ang kalibre at kalidad ng mga boksingerong Hapon ngayon. Lalo pat isang knockout artist ang dumayo sa ating bansa upang sugupain ang Pinoy boxer natin. Ang Hapon na ito ay nagngangalang Kai Ishizawa, twenty-seven anyos gulang, na mayroong record na eleven wins with ten knockouts, three losses with ninety-one percent knockout ratio. Bagamat mas lamang ang ating kababayan pagdating sa experience, ay pinaniniwalaan nga po ng mga Japanese boxing analysts na easy fight lang daw po ang Pinoy sa kanilang pambato. Ito ay dahil mahina lang daw po ang kamao ng Pinoy dahil sa mababang knockout ratio nito sa kartada nito. Kaya naman, lakas loob ang mga Hapon na ito na sila na mismo ang dadayo sa Pilipinas dahil kumpiyansa nga po ang mga ito na magiging madali lamang ang laban na ito sa kanilang kababayan at madali lamang nilang maiuwi ang titulo ng Pinoy.
Pero isang malaking pagkakamali pala mga master ang mababang pag-estima nila sa ating kababayan dahil sa laban na pala na ito, muntikang matapos ang karir ng Hapon na ito dahil diretso po ito sa ospital mga master. Halina't sabay-sabay po natin panoodin ang highlights ng laban na ito na kung saan stretcher ang inabot ng Hapon na ito. Sa unang rounds ng bakbakan mga master ay maganda po agad ang pinapakita ng ating kababayang Pinoy. Magagandang mga kombinasyon po agad ang pinapamalas po nito.
So dito po sa round number one, medyo nagkakapaan pa sila. Again, scheduled for twelve, and usually the longer fights would favor the Filipino, who's more of a boxer, a stylist than he is a power hitter, but now he's displaying some power. Four-punch combination, no response for Ishizawa. Very young Luisito Espinosa, the way he's built and the hand speed, perhaps of a Rolando Navarrete. Of course, the light flyweight division is where the most championships have been taken by Filipinos. Suganob, sinusubok-subukan pa rin. By our unofficial scorecard, Suganob is leading in this round. Let's see what kind of finishing kick this twenty-seven-year-old from Japan has. Ishizawa absorbing some punishment. That's a left hook to the head. More shots to the head coming from Suganob. Final seconds of round number one.
Sa round two mga master ay naging agresibo na po ang kalaban na Hapon. Dito rin nagsimulang dumugo ang ulo ng ating kababayan na tila ba na accidentally headbutt ito. Gayunpaman, hindi naman ito naging ganong kalaking sagabal sa ating pambatong Pinoy at nagpamalas pa rin po ito ng isang napakagandang mga suntok.
Suganob versus Kai Ishizawa of Japan. Some connections there. Medyo shaken po. Ito si Ishizawa. Left open again on the face. The right hand has been a very deadly weapon para dito. But those are scoring blows. Mukhang may konting dugo na tayo nakikita rito sa ulo nitong si Suganob. There may have been a headbutt somewhere. That would be unfortunate if that the body Ishizawa, which could be a good idea against a taller fighter. Tanda po natin that uh, Ishizawa only a shade above five foot one, but he's got a lot of power. Good center of gravity. five foot five naman po ang listed height nitong si Reggie Suganob. Halfway mark of round number two, scheduled for twelve. Now body shots being exchanged by both as well. Shots to the body. Better defense actually here for Ishizawa, pero nakakalusot pa rin.
Sa pagsapit po ng middle rounds mga master ay well-controlled na po ng ating kababayan ang laban kontra sa Hapon. Halos hindi na po maimulat ng Hapon ang mga mata nito dahil sa mga power punches na sinasalo ng pagmumukha nito sa kababayan natin Pinoy.
More body shots or more head shots now coming from Ishizawa. Shot to the body once again. Every time magpakawala ng isa. Ito si Suganob, and it's solid. Like that combination was just to see if he can turn the tide here. We know he's a power puncher, but he's being a little careless with his defense. Nakakalusot na naman. And you can see some welts already developing under both, and then he has now turned the tide. He has now got his opponents against the ropes. forty seconds remaining here. A lunging left hand coming from Suganob. Another uppercut. And this time Ishizawa says, bring it on. Another right hand here from Suganob. The accuracy from the Filipino phenom is off the charts here in round number four. The eyes of Ishizawa. Ito pong si uh, Ishizawa of Japan, the challenger. One left hook, sending him backwards, but not for long. Sugod na naman. Ito si uh, Ishizawa, the Filipino phenom Suganob. So it is not on the eye, it's over the bridge of the nose.
Sa pagsapit ng round seven mga master ay muli na naman pong tumagas ang dugo mula sa head injury ng kababayan natin Pinoy na sinamantala naman ng Hapon, kaya naman tila ba nakabawi na ito sa Pinoy sa pagsapit ng round na ito.
Sugat na natamo. Etong si uh, Reggie Suganob, as early as the first round, tuldok pa lamang po ng first round, pero talagang naging lahwa na nung uh, fifth round. The uh, doctor had to be brought in to check it out. Fight still has been quelled for the moment. Ishizawa once again pounding inside. No response coming from Suganob, who tries to push him back to the middle of the ring. Now Suganob's reach advantage has been negated now. Because pati yung depensa ni Suganob, unti-unti na pong uh, nadidismantle. To a fighter from Japan. What had been working for Suganob was the shots to the head, the jabs, and the combinations to the head. Kasi unti-unti na nga nas- napapasara na niya yung mata ng kanyang kalaban. But in this case, boy, Ishizawa looks like the first five rounds were just a testing. Two combination shots. Launched there by Suganob. Hindi man lang natinag. Ito si Ishizawa. Now Ishizawa has been knocked out once in his career. Taniguchi has really, uh, make that, uh, Ishizawa has really flipped the script here. Naging flat-footed na itong si Suganob. He is retreating, and every time he tries to pull off something, Ishizawa is in his face. Another round looming towards the uh, fighter from Japan. Suganob was so accurate in the first three rounds, now he can't hit anything.
Pero sa pagsapit nga po ng round eight ay buong akala po ng announcer at ng mga tao sa venue ay tuluyan na nga pong nakuha ng Hapon ang rhythm ng laro at nadodomina na nga po nito ang Pinoy. Pero isang nakakabiglang, isang Pinoy spirit ang pinamala si Suganob na siya nagpahiyaw at nagpatayo sa mga taong nanonood nung araw na yon.
Throughout the first four rounds was accurate until the first three.
Seconds out. Seconds out.
Unti-unti na nung round number five, nakuha na ni uh, Ishizawa ang kanyang rhythm as they now enter the eighth.
Round number eight.
Well, Zarate pa rin po naghatid ng aksyon. Unofficially, we have Suganob ahead, but only by one round. The last three unofficially have gone the way of Ishizawa. Ishizawa now body hunting. Di na muna niya pakikialaman yung sugat sa ulo nitong si Suganob, which has opened up again. Not quite sure if it came from an accidental headbutt. And some power shots to the body as well from Suganob. He's trying to destroy the timing of Ishizawa. And it looks like here in the eighth round, Suganob has been successful so far. Junior flyweight division after campaigning most of his career as a minimum weight. Ishizawa. Oh! Ishizawa got staggered there by the left hook coming from Suganob. And another one! Ishizawa is down! Ready to fight now siya. The blood is coming out of Suganob's head. And Ishizawa smells the blood. Wants to get it back. Oh, great right coming from Ishizawa. Napatras to si Suganob. Ishizawa missing. Less than a minute remaining here in this pivotal eighth round. One knockdown scored already, so this is a ten eight round for Suganob. The question is, can Ishizawa get the knockdown back? That right hand earlier sent Suganob backwards. Nakabawi na ba? Three-punch combination, all power shots. Another connection to the head. And throwing in the towel. The side of Ishizawa. It's over.
Matapos nga po ang matinding mga tama at kombinasyon na tinamasa ng Hapon sa Pinoy ay tila ba nawalan ito ng oxygen at nahirapan ng makahinga. Kaya naman, mabilis itong dinala sa pinakamalapit na ospital upang maagapan ang kawawang Hapon na ito. Anong masasabi nyo dito mga master sa performance na pinakita ni Regie Suganob? Maraming maraming salamat nga pala sa panonood nyo po ngayon sa ating video. God bless!